Plano, anong plano ninyo, sir, kung sakaling ah, ma- matuloy ang pagiging ombudsman, sir?
Iwanan mo na kami, sir.
Nasa, I have uh, my work cut out for me. I, I have to talk to the J B C about it first. I think the J B C is in the best position to appreciate whatever I have to offer in, uh, for, for as ombudsman.
Mag-a-apply daw itong si Justice Secretary Boying Remulla sa pagka-ombudsman at papalitan niya si Ombudsman Martirez. Pero parang hindi maganda dahil may kaso mismo ito sa ombudsman. So kung ibibigay ni P B B M ang kanyang basbas na maging ombudsman, parang mas delikado na ang magiging lagay ng Pilipinas. Kasi nga noon na involved ang anak niya sa drugs na Lord. Pero na-dismissed ang kaso kasi nga naman Justice Secretary itong si Boying Remulla. At ngayon naman mayroon ito kinakaharap na kaso sa ombudsman. Pero mag-a-apply siya pagka-ombudsman. Parang inilalagay lang ni P B B M ang kanyang administrasyon sa kapahamakan, lalo na ang Pilipinas. At kung sakali may ipapalit daw ito sa posisyon na kanyang iiwanan ang Secretary of Justice. Dapat sana kung si P B B M talaga tapat na presidente, hindi niya dapat tanggapin si Remulla as a ombudsman. Or baka naman tanggapin niya ito para kontrolin lahat na kanyang gustong gawin sa Pilipinas. Lalong-lalo na sa mga kalaban niya sa politika.
But you applied, you submit your application for the
Mag-a-apply ako. Mag-a-apply pa lang ako.
Ah, so, so you're...
I'm submitting my application by Friday, before Friday. Uh, wala.
Bakit, sir?
Um, I think that I have a lot to offer there. Oh, ganun din.
Sir, sorry, pero di ba may
Oo.
Kung titingnan mo itong si S O J Boying Remulla, ang tamis ng ngiti. Parang nanunukso sa mga kalaban.
Sorry, pero di ba may final pong complaint sa inyo si ah, Senator?
Okay lang yun. Uh, the J B C can always evaluate that properly.
Ah, pero hindi naman po yun conflict na parang okay lang.
I don't think so. I don't think so. No. Uh,
Sir, kung sakali pong matanggap yung inyong application or matanggap kayo for the position, meron ba kayong ah, list of names na i-refer kay Pangulo na pwedeng pumalit sa inyo? Meron ba kayong Sino, sir?
meron, meron. Oo. Hindi, madali na yun. Saka na.
Mga ilan, sir? Ilan ang
Saka na pag-usapan yan.
Sir,
Saka na
mga ilan ang
ang
pag-usapan.
re-recommend?
That's very speculative.
shortlist po.
Mag-a-apply pa lang ako. Ayun naman. Ha? Sige.
Ah, pero sir, anong plano, anong plano ninyo, sir, kung sakaling ah, ma- matuloy ang pagiging ombudsman, sir?
Iiwanan mo na kami, sir.
Nasa, I have uh, my work cut out for me. I, I have to talk to the J B C about it first. I think the J B C is in the best position to appreciate whatever I have to offer in, uh, for, for as ombudsman.
Sir, sa missing sabongero, si alias Totoy, nagpasa na po ba ng affidavit sa inyo?
Uh, statement, meron akong nabasang statement. I, I don't know if it's an affidavit, parang hindi pa siya ano eh, fully sworn na. Hindi ko na, hindi ko, wala akong nakitang pirma sa nabasa ko. But he must probably have one already.
Magkikita po ba kayo? Nakaschedule po ba?
Hindi, wala naman kami schedule today eh. Wala, wala na kami schedule. I think that uh, I, I have no idea.
Sir, ano po yung napag-usapan dun sa case conference last week?
Hindi lang yung ano lang, yung mga kailangan gawin ng police pa na verification and validation of data.
So, lumulutang yung pangalan ni Gretchen Barretto doon sa missing sabungero. May ganun ba?
I cannot comment on that yet. Kasi we have to, sabi ko nga, we have to validate a lot of data.
Pero may ganong info din kayo na may artista nga na sangkot?
Ah, more than that, marami pa. There are others. So, uh, basta, there are others.
Iba pang artista?
Uh, uh,
Ah, kamusta yung coordination nyo with Japan tungkol doon sa Taal Lake? Sa
hindi, sumulat pa lang kami. We just wrote.
wala pang
Uh, tutulong ng R O V, but uh, I think we'll be able to get equipment from the Bureau of Mines sa Geosciences. Dito sa D N R, meron din sila.
Sarili na natin, sir.
May sarili tayo. Pero we still need mapping facilities. Eh. Kailangan mamapa natin. Uh,
May timeline ba kayo doon, sir? Kailan nyo target?
um, as soon as possible. Eh, alam mo naman, D O J, the deadline is always yesterday. Uh, there's never a timeline that's enough for anybody. Laging kulang ang oras. Diba? The deadline is always yesterday.
Pero sir,
Sir, balik ko po sa ombudsman. Um, nasabi niyo na, sir,
Ang gulo nyo naman. Dami, dami tanong kayo eh. Isa-isa lang. Oh.
Ombudsman lang, sir. Um, nasabi niyo na po ba kay President yung plano niyo po?
Naparating ko na. I was able to, um, I was, I told uh, a mutual contact that I was very interested. Uh, wala naman.
ano po sagot ni President?
Wala sinasabi.
Pero sir, wala kang maiiwan dito. Okay lang na iwanan mo ang ah,
Hindi na, meron, ano, I, I think that we're, we're solidly uh, organized here, and uh, it can stand on its own if the succession is, is okay.
Kung magiging ombudsman na itong si Boying Remulla parang nakakatakot na, at parang mas magiging delikado na ang mga Duterte. Dahil pwede na maging sunod-sunuran ang ombudsman sa pamumuno nitong si S O J Boying Remulla sa administrasyon ni P B B M.